Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Aba Yahawa. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Sa lahat po ng inaabot ng pangaral ng munting channel nito sa iba't ibang panig ng buong mundo. Maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Muli natin pasalamatan si Aba Yahawa sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat kapatid, sa kapulungan, maging sa lahat po ng ating mga mahal sa buhay. Maraming pong salamat, Aba Yahawa. Ngayon po ay May 20, 2025. Ganap na pong alas 4:29 ng hapon dito sa atin sa buong Pilipinas. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga anon viewers. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng buong mundo. Magandang hapon sa lahat ng nagbukas ng kanilang mga cellphones, kanilang mga tahanan upang tayo po ay mapanood, mapakinggan dito po sa ating ginagawang pangangaral. Araw-araw, Lunes hanggang Sabado, alas 4:30 ng hapon. At pag-aaraw po ng Linggo, alas 9 ng umaga sa Facebook Live. Muli isang mabiyayang pakikinig po sa bawat isa at loobin po ni Aba Yahawa na magbukas siya ng pangunawa sa lahat po ng aabutin ng pangangaral ng The Assembly of YAHAWAH. At sa hapon po ito ang ating paksa, kaunting kaalaman sa kasulatan. Tayo po ay nasa ikalawang bahagi na, no? At dahil dito ay ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan. Bago tayo tumungo doon, muli, pasalamatan natin si Aba Yahawa sa pagkakataong pinagkaloob niya sa atin sa hapon pong ito at sa oras na ito. Ano? Magmula kanina pagising at hanggang sa oras na ito ay narito at nakatatayo pa ang bawat sa atin kasama ng ating mga mahal sa buhay. Loobin po ni Aba Yahawa na pasalamatan natin si Aba Yahawa. Yung iba kasi ho ay sa kaabalahan sa mundong ito, hindi na magawang magpasalamat. Ano, yung iba nga, thank you Lord. Eh, hindi naman na nalalaman kung sino yung binabanggit niyang Lord. So, turulin po natin yung pagpapasalamat na talagang kay Aba Yahawa. Hindi thank you Lord, praise the Lord. No? So, yun po. At kapag nakita ho natin na umiikot na dun sa ating mga cellphones, lilipat na lang tayo sa Facebook. Wala po kasi tayong magawa. Hindi kaya ni YouTube. Hindi kaya ni YouTube na saluhin yung lakas ng panang net. Ano, sa dami siguro. So, yun po. Dito sa ating ikalawang bahagi, meron ho tayong Nabanggit kahapon sa Isaiah 29:11. Ano, tingnan ko nga ho. Kasi nakalagay ho dyan, ang kahulugan ng lahat ng pangitang ito ay parang aklat na nakasara. Kung ipapabasa mo ito sa taong nakaunawa, ang ibig sabihin nito, ayoko, hindi ko mababasa sapagkat nakasara. Kung ipababasa mo naman sa hindi marunong bumasa, ito ang isasagot sa iyo, hindi ako marunong bumasa. Ito ho ang nangyari, naging sa reliyon. No? Miski ho, kahit na anong dunong ng isang tao o individual, nakapag-aral man yan, meron man ho yang, sabi nga natin ay talino, naging magna cum laude, summa cum laude. Hindi ibig sabihin na pagdating ho doon sa mga vision, ano, lalo't sa spiritual, hindi ibig sabihin na kayang-kaya mo siyang basahin. Ganyan ho nangyari. Kaya nga, hindi ibig sabihin na kung marunong ka sa laman, eh, di ba? Tinatakan ni Aba Yahawa ang katotohanan upang kahit na ang mga may aral dahil kulang sila sa paniniwala, ay hindi makakilala nito. Kumbaga, tinatakan niya, sinaraduhan niya yung bagay na kahit pala ikaw ay marunong at yan ay sarado o